O hayan, di nagmukha kang tao. Siya, dyan ka muna at ako naman ay magbibihis.
Sabi ko ayaw kong magsimba eh.
Ayaw mo magsimba? Hindi ma... Pagagalitin mo na naman ako eh! At anong gagawin mo rito sa bahay ngayong araw na ito ng pangiling araw?
Maiiwan po ako rito sa bahay, kasama si, si Tiyo Simon.
Ah! Ang ateistang iyon! Ang... Patawarin ako ng Diyos!
Basta, maiiwan ako rito. Makikipagkwentuhan na lamang ako kay Tiyo Simon.
Makikipagkwentuhan ka? At anong kwento? Tungkol sa kalapastanganan ng banal na pangalan ng Panginoon?
Hindi, Mama. Maganda ang ikinikwento ni Tiyo Simon sa akin.
Ah! Husto ka na! Husto na bago ako magalit ng totohanan at humarap sa Panginoon ngayong araw na ito na may dumi sa kalooban.
Pero,
Husto na sabi! Ah, sino yan?
Ako, hipag. Nauulinigan kong. Maaari bang pumasok? Naulinigan kong tila may tinututol si Boy.
ayaw kong magsimba, Tiyo Simon. Maiiwan ako sa'yo rito. Hindi ako sasama kay Mama.
Kailangan ka nga namang sumama sa simbahan, Boy. Kung gusto mo, kung gusto mo kong isama sa simbahan, ay maghintay kayo at magbibihis muna ako. Magsisimba tayo.
Nakapagtataka, ano kayang nakain ng amain mong yon at naisipang sumama ngayon sa atin? Ngayon ko lamang siyang makikitang lalapit sa Diyos.
Kung sasama po si Tiyo, sasama rin ako.
Yon, kaya lamang sasama ay kung sasama ang iyong amain. At kung hindi, eh, hindi ka rin sasama. Pero mabuti na rin iyon. Mabuti sapagkat hindi lamang ikaw ang maaakay ko sa wastong landas, kundi ang kapatid na iyon ng iyong ama na isa rin.
Namatay siyang hindi man lamang nakapagpa-Jesus kasi matigas ang kalooban niya sa pagtalikod sa simbahan. Pareho silang magkapatid, sila ng iyong amain. Sana'y magbalik loob siya sa Diyos upang makatulong siya sa pagliligtas sa kaluluwa ng kaniyang kapatid. Sumakabilang buhay na. Siya nga pala, magbibihis din ako. Nakalimutan ko kasi. Diyan muna kayo ni Boy, kuya.
Ay, iba na talaga ang tumatanda ngayon. Madaling mangawit, mahina ang katawan at...
Bakit napilay po kayo, Tiyo Simon? Totoo bang sabi ni Mama na iya'y parusa ng Diyos?
<laughs> Sinabi ba ng mama mo yun?
Oo raw eh, hindi kayo nagsisimba. Hindi raw kasi kayo naniniwala sa Diyos. Hindi raw kasi...
Hindi totoo, boy, na hindi ako naniniwala sa Diyos.
Pero yun ang sabi ni Mama, Tiyo Simon. Hindi raw kasi kayo nangingilin kung araw ng pangilin. Bakit hindi kayo nangingilin, Tiyo Simon?
May mga bagay, boy, na hindi maipaliwanag. May mga bagay na hindi maipaalam sa iba sa pamamagitan ng salita. Ang mga bagay na ito ay malalaman lamang sa sariling karanasan, sa sariling pagkamulat. Ngunit, kung ano man itong mga bagay na ito, boy, ay isa ang tiyak. Malaki ang pananalig ko kay Bathala.
Ka- kaya kasasama sa amin ngayon, Tiyo Simon?
Oo, boy. Sa akin, ang simbahan ay hindi isang masamang bagay. Kaya huwag mong tanggihan ang pagsama sa iyo ng iyong mama. Hindi makakabuti sa iyong pagtanggi ang pagkawala ng pananalig. Nangyari na sa akin iyon at hindi ako naging maligaya. Dahil sa kapansanang ito ng aking paa, boy, natutuhan ko ang tumalikod, hindi lamang sa simbahan, kundi sa Diyos. Nabasa ko ang The Human Bondage ni Maugham at ako'y nanalig sa pilosopiyang pinananaligan ng kanyang tauhan doon, ngunit hindi ako naging maligaya.
Boy, hindi ako nakaramdam ng kasiyahan.
Ano ang nangyari, Tiyo Simon?
Lalo akong naging bugnutin, magagalitin. Dahil doon, walang natuwang tao sa akin. Nawalan ako ng kaibigan hanggang sa mapag-isa ako. Hanggang sa isang araw ay nangyari sa akin ang isang sakunang nagpamulat sa aking paningin.
Ano iyon, Tiyo Simon?
Ito ay manika ng isang batang nasagasaan ng truck. Patawid siya noon at sa kanyang pagtakbo ay nailaglag niya ito. Binalikan niya, ngunit siyang pagdaan ng isang truck at siya'y nasagasaan. Nasagasaan siya. Nadurog ang kanyang isang binti. Namatay ang bata. Namatay. Nakita ko ng dalawang mata. Ako nooy naglalakad sa malapit. Aking nilapitan. Ako ang unang lumapit kaya nakuha ko ang manikang ito. At nooy tangang mahigpit ng namatay na bata. Nawaring ayaw bitiwan kahit sa kamatayan.
Ano pang nangyari, Tiyo Simon?
Kinuha ko nga ang manika, boy, at noon naganap ang pagbabago sa aking sarili. Sapagkat nang yumuko ako upang damputin ang manika, ay nakita ko ang isang tahimik at nagtitiwalang ngiti sa bibig ng patay na bata sa kabila ng pagkadurog ng kanyang buto. Ngiting tila ba nananalig na siya ay walang kamatayan. Mula noon, ako'y nag-isip na, boy, hindi ko na makalimutan ang pangyayaring iyon. Inuwi ko ang manika at iningatan. Hindi inihiwalay sa aking katawan. Bilang tagapaalalang lagi sa akin ng matibay at matao sa pananalig ng isang batang hanggang sa oras ng kamatayan ay nakangiti pa. At aking tinandaan sa aking isip, kailangan ng isang tao ang pananalig. Kahit ano, pananalig, nang sa anong bagay, lalong mabuti kung pananalig kay Bathala. Kung may panimbulan siya sa mga sandali ng kalungkutan, ng sakuna, ng mga kasawian, upang may makapitan siya kung siya'y iginugupo na ng mga hinanakit sa buhay.
Tayo na, baka wala na tayong datang misa. Hinanap ko pa kasi ang aking dasalan, kaya ako natagalan. Tayo na, boy, kuya.
Tayo na, Mama. Kanina pa nga po tugtog ng tugtog ang kampana eh. Tayo na, Tiyo Simon. Baka tayo'y mahuli. Tayo na.